Uh, what's up mga kachoy? Uh, long time no here. Uh, ngayon lang ulit po nag-video. Uh, dito po ako ngayon sa sa isa kong trabaho sa Bakalan kasi medyo hima sa manukan eh. Uh, kukunti trabaho doon. Uh, nag-arbaito tayo, nag-extra job tayo dito sa Bakalan sa mga katropa natin, sa mga kachoy natin dito ng mga Pilipino. Uh, ito yung ngayon, i-share ko lang yung ginagawa ko ngayon, nililinis ko. Ito maliliit lang. Uh, parang mga embudo. Ayan, ayan siya. Ayan, ayan yung mga pira-piraso. Ayan, maliit. <laughs> Ayan, mga pira-piraso muna. Ayan, nililinis ko. Ayan, ayan yung mga kasama niya. Ayan, mga pira-piraso lang muna. Diyan magsisimula. Ayan, yung mga pira-piraso, pira-piraso na yan. Ayan, <laughs> maliliit lang. Ay, na. Imbudo yata ito ng mantika. Ayan, <laughs> pagkalalaki. Katagal linisin. Tapos pagka nabuo na siya, ayan na po siya. Ayan. Ayan. Ayan, buo na yan. Pero mga apat na patong na ganyan. Apat na patong. Pagka nabuo na siya, yung pag-aapatin mo kasi masyadong mataas. Kaya bibilugin muna. Pag-weldingin muna nila ng ganyan. Tapos lilinisin ko. Pagka nalinis mo na yung apat na piraso, pagpapatong-patungin na. Pero hindi, hindi, hindi i-assemble kasi masyadong malaki. Ah, doon na siguro sa game, sa Gemba, sa Tatayuan. Kasi napakalaki, sasakay sa ano, truck na malaki. So, uh, sixteen wheeler siguro. Yan, yan po <laughs> ang nililinis ko ngayon. I-share ko lang po yung trabaho ko ngayon dito sa Bakalan. Uh, matagal-tagal na rin po ito, palitan kami. Ngayon ko lang po inabutan pero di pa tapos. Kaya ako yung na-assign dito. Yan. Ay, yung iba, yung mga kasama ko, no, siguro mga nakaraang araw. Yan. Yan po. Ah, sana matapos. Pero palagay ko mga ilang linggo, ilang araw o linggo pa to. Meron pa ko siya sa loob kasi maraming ganyang gagawin eh, binubuo. Hindi ko alam kung ano to eh. Ah, tingin ko imbudo ng mantika eh. <laughs> Joke lang mga kachoy. Ah, sinare ko lang po kung ano yung trabaho ko ngayon dito sa Bakalan. Yan po. Madami, mayroon pa sa loob. Kaya nga lang po, pag nabuo nga po, ayan, mga kachoy. Yan yung magiging laki niya. Pakalaki. Yan o. Apat na patong yan. Pero paliit siya sa dulo. Kaya parang imbudo. Yan. Andito po yung ano niya, yung pinakadulo niya. Ito. Yan.
Yan po yung pinakadulo. Yan. Yan po. Uh, paliit siya sa pinaka itaas na kasi nga parang nga pong imbudo. Yan. Ayan, ayan yung dulo niya. Yan, maliit na. Yan. Yan, ito yung siguro panggitna na to. Hindi pa ako nabubuo. Yung pa lang yung pinakailalim. Yan. Ah, sige po mga katsoy. Maraming salamat po sa inyo. Ah, sinare ko lang po yung trabaho ko ngayon dito sa Bakalan. Ah, maraming maraming po salamat sa inyo sa panonood niyo sa mga video. Ah, at saka po dun sa ano, nakiki, sa subscriber, paki-subscribe lang po para dumami tayong nanonood. Yan, ayan, madalang lang po mag-video kasi po ala, eh, na nagbago po ako ng ano eh, ng ano ng cellphone. Hindi ko po ma ano, nagpaturo pa po, di ba pa ito kagalingan sa pagse-cellphone eh. Kaya itong mga upload ko parang dire-diretso lang, wala nang edit-edit minsan. Yan. Ah, mag po mga katsoy, ingat po kayo lahat. Maraming po salamat sa inyo. Thank you. Bye-bye.